Welcome to my channel. Please do like, share, and subscribe if you like my videos. Ayan, prepare na ako dito guys ng tilapia. Ayan, ginawa ko ng daing style. Kasi ganito yung paborito namin. Para crunchy kapag kinain. Crispy ba guys? Ito na nga, nilagay ko siya ng salt and pepper. Tapos nilagay ko siya ng konting toyo magic. Ayan, yun guys ay may lasang kalamansi at saka toyo. Then ito namang pork adobo cut. Ayan, minarinate ko lang siya sa asin and paminta. And then after nya guys, nilagay ko na dito sa kawali. Ayan, saka ko binuhusan ng konting mantika. Kasi halos puro laman yan guys. And then nilagay ko siya ng sibuyas at saka bawang. Ayan, haluin na natin to at lagyan natin ng suka. Toyo. Ayan, black beans. Ayan, tapos lagyan din natin guys ng pineapple juice. Ayan. Halu-haluin lang natin konti ito at saka natin takpan. Ayan, ito na guys tong tilapia. Ayan, di ko na guys pinakita kasi ang dami ko ngayong ginagawa. Ito na nga pork guys. Ayan, medyo ano na siya. Malambot na yung karne. Ayan, ito naman chicken guys ay nilagyan ko na siya ng salt and pepper. Ayan, chicken thigh ito guys. Then lagyan ko siya ng patis. Ayan, soy sauce, Likamki soy sauce, sake. Ayan, halo-haloin lang natin to guys. Ayan, saka natin lagyan ng bawang, paminta. Ayan, ginger powder pala guys. And then cornstarch and flour. Ayan. Lagyan natin ng baking powder and konting sugar. Egg. Iprito na natin. Ayan na guys. Balikan natin tong pork. Ayan, konti na lang guys yung ano yan. Ganito ang gusto ko guys. Konti lang yung sauce. At super lambot na niya guys. Ayan, set aside ko muna to guys. At ako'y magluluto naman ng gulay. Ayan, nagisa na ako ng sibuyas, bawang at giniling na karneng baboy. At saka ito ang alugbati. Nilagay ko na din. Ayan, ito namang chicken guys ay baliktarin na natin. Ayan. And then, itong gulay guys ay luto na din. Ayan. Ito na guys, luto na itong chicken at sausage naman yung aking niluto. Ayan na guys. Thanks for watching.